Genetically engineered na lamok hindi na makakadala ng malaria. Maaaring matapos na ang malaria sa pamamagitan ng gene editing. Mahigit tatlong bilyong katao sa buong mundo ay nasa panganib ng malaria. Ngayong taon lang, ninety-one percent na ang mga namatay sa Africa at ito ay Africa pa lang. Ang malaria ay isang napakadelikadong sakit na sanhi ng Plasmodium parasites. Nadadala ito ng mga babaeng lamok na ang Anopheles mosquito. Sa pamamagitan ng genome editing tool na ang CRISPR, nakagawa ang mga scientists ng mga malaria-blocking genes at di na sila makakadala ng malaria. Kapag ang nabagong lamok ay nakipagpares sa ibang lamok, ang mga anak nito ay magmamana ng kopya ng nabagong at ordinaryong gene. Ang CRISPR ay magpupwersa sa mga cells na gumawa ng nabagong genes lamang, kaya may dalawang kopya ng nabagong genes. Halos one hundred percent ng mga nagawang lamok ay hindi na makakapagdala ng malaria.